Kahit anong yaman mo, Rosmar, mag-ayos ka ng mabuti. Napaka-untidy mo. <laughs> Hindi yan sa pagiging low-key o simple, nasa hygiene yan. Iba ang simple sa untidy. So, ayun, matanong ko lang, nakakasama mo ba ako 24 hours? Dummy account? <laughs> May nag-comment kasi dummy account daw, pero hindi ko na chinek. So, ayan. <coughs> So, kasi may lagnat ako, may trangkaso, masakit ang buto-buto. <laughs> Pwede na ilaga sa Paris, charis. Tapos, inuubo, sinisipon. Pinilit ko lang talaga umattend ng event kanina. Ay, di na ako napag-ayos. Pero naligo ako kanina, no, kasi ang tigas ng buhok ko. Kaya, ano, kasi hindi ako naka-conditioner. So, ayan. Alam mo ba na 5 to 6 times ako mag-toothbrush sa isang araw? Pagising ko pa lang, ayaw na ayaw ko maamoy yung parang bagong gising na hininga. Ganon. Tapos, naghuhugas ako everyday. Mga siguro 3 to 4 times. 3 to 4 times din ako magpalit ng panty. <laughs> As in. Damit naman, kahit di ako naligo, siguro mga tatlong beses. Umaga, tanghali, gabi, ganun. Tapos, ano pa ba? Kapag naghilamos ako, mayat maya din. Tapos, ayun, minsan lang ako di maligo kasi nakakatamad. Ang lamig-lamig kaya dito sa Tagaytay. And hindi kasi talaga ako pawisin. Kahit na, sabihin na natin, kahit siguro isang linggo ako maligo, tas wash-wash, ay hindi maligo, tas wash-wash lang. Hindi niyo ako maaamoy na amoy pawisan. Yan yung gulat na gulat sa akin yung asawa ko. Kasi hindi lang siya maligo ng isang araw, amoy pawis na agad siya. Pero ako guys, kahit mag-jogging ako, mag-exercise, hindi ako pinapawisan. Ano, ewan, basta yun yung kakaiba sa akin. Parang hindi ako pinapawisan. Ramdam ko lang na parang akong pawisan, pero walang pawis. Like yung tumutulo, ganun, wala talaga. And para sa akin, ang dami-daming mga dun sinasabi mong mayayaman na simple lang, di ba? Kasi kung makikita nyo guys, kahit nung hindi pa ako CEO, nung nagpe-pet shop pa lang ako, ganyan. Nakapuruntong lang ako lagi and damit na malaki. Yung parang mga panglalaking damit na t-shirt lang. Ganun lang po talaga ako. Ang hirap na mababaguhin ko yung sarili ko para lang ma-impress kayo, para maganda ako sa paningin nyo. Bago ako mag-TikTok, magkukulot-kulot muna ako, magpa-plancha ng hair at magme-makeup. Di ba napaka-stressful naman nun? Ang dami nagsasabi, ba't daw wala akong office? Yung iba CEO daw, lagi nakapormado, lagi daw naka-coat, lagi naka-makeup. Eh, ayoko nga. <laughs> Kaya lang naman gusto ko maging CEO dahil gusto ko magkapera, gusto ko makatulong sa maraming empleyado, distributors, at para sa pamilya. Pero yung para ma-impress kayo at batiin nyo ako na ang ganda ko dahil naka-makeup ako lagi. Hindi ko yun kailangan kasi ang dami-daming pumupuri sa akin na maganda ako, makinis ako, na gandang-ganda sa akin sa personal. Eh, paano pag nag-makeup ako? Di ba sabihin, sobrang ganda mo? Charis. <laughs> Ayan. <clears throat> At, ayun, katulad kanina, nung pumunta ako sa event, nakatsinelas lang ako nun. Pero pag bago ako bumaba sa sasakyan, saka lang ako nag-heels. Kasi hindi naman ako talaga pala heels. Nakita niyo naman ako, pala tsinelas lang ako lagi. So, porke ba CEO ako, kailangan ko lagi mag-heels? Kailangan ko bang, wait lang, lumabo yung TV. <clears throat> Kailangan ko ba laging ano, di ba sayang yung oras, magme-makeup ka pa ilang oras, magkukulot ka pa ilang oras, magpa-plancha ka ng hair, tapos hindi ka pa comfy sa damit mo, sa tsinelas mo, di ba? Alam mo yun, parang hindi ko magets yung tao na kapag simple ka, sasabihan ka ng untidy, kapag pormado ka, sasabihan ka ng Ganito, ang linis sa katawan, ang ganyan. Alam niyo guys, hindi doon nakikita yan. Hindi doon nakikita yan. Kasi kahit tanungin niyo yung mga staff namin, lalo na si Ate Agi, alam niya kung gaano ko kalinis sa katawan. As in. <laughs> And ayoko talaga nung parang mag-aamoy akong amoy maasim or ganyan. Grabe yung eye bag ko. Parang ina-eye bag na ako. Hindi nangingitim yung ganito. Pero pag gumanon ako, parang 1 kilo na siya. Ayan. Meron tayong sakit ngayon. Kaya ang baby ko, hindi ko siya mayakap-yakap. <clears throat> Ikaw, ilang beses ka mag-toothbrush? Ilang beses ka maligo? Tagaytay kasi kami guys, kaya ang lamig. Kumbaga, ang lamig lagi. Kaya parang sa akin, hindi naman kailangan everyday ka maligo. Pwede na every other day. Wash-wash lang. <laughs> Ayun lang. So, mag-register na kayo sa live event ko dahil grabe, piso cellphone, piso iPhone, piso laptop sa live. Ang babae, walang pahinga. Rosmar lang malakas. So, available na sa aking YT. Nasa link in bio ko. Panoorin nyo na yung kantang Iyakin. Ayan, para talaga yan sa inyo.